Yun! Yun, yun kayo nang yun. Hindi mo dadalhin yung ano, yung, yung huling mabigat.
<laughs> Oh, yun na yun.
Yun na, yun na, yun na, yun na.
<laughs>
Mm. Mm, mm-hmm.
Ayun oh.
Meron?
Yun oh.
Nakabaon?
Yun, nakabaon oh. Ulo oh.
Wala kay... Ay!
Oh.
Lumiyad, so.
Ayan siya.
<laughs> Patingin ng power, so.
Ayan oh.
Uy.
Laki.
Power.
Laki, idol.
Ang taba, no?
Yan pa. Uy! Sumusuot eh. Kaya dulas ng ano.
Ah.
Kanal, no?
Nagpabaon dyan, so. Okay.
Yan oh.
Oh, <laughs> ano? Nakabaon sa kanal, no?
Quality.
Tatago siya, no?
Pag napatuyo to, nandito lahat yan.
Oh. May kanal, eh. Yun na!
Yun pa.
Yun pa!
Yun pa, malaki.
Kalaki ng buntot na yan.
Dalawa. Aray! Aray! Dulas ko. Power oh.
Tingso. Hmm.
Power mga idol.
May isa pa dyan, so. Sa gilid, wala. Isa lang ba? O yun, sinasabi ko, yun, oh.
Yun, yun.
Parang dalawa sila, eh, yun, oh.
Tumalo, no? Eh, wala, malalim pala dito. Kaya pab kaya paborito nila eh, oh.
Patingin sa. Oo. Meron pa yan.
Kaya paborito nila eh. Yan oh. Bulig yan.
Yun. Ito. <laughs>
So, bulig. Ba, wala. Yun.
Yun na. Yun na naman.
Yun.
Tatakbo na naman yan.
Uy.
O, yun na.
Malo, no? Galing, no?
Okay. Hmm. Yun pa, yun pa. Yun, oh. <laughs>
Malaki yan to.
Yan, patingin sa.
Yan, oh.
Oh, yun.
Quality.
Qualified.
Yun pa. Yun pa.
Yun na, yun na, yun na, yun na. Yun na, yun pa.
Yun pa.
Yun. <laughs>
Langoy-langoy siya dito eh.
Gusto pang tumakas. So, ano ba ba?
Yun, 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 yun.
Pantibay. Pantibay.
Yun, oh. Tumakbo pa, oh.
Tumakbo yung isa.
Dami nila dyan. Nawala.
Pero ko po. Nasaan na? O, yun na.
Nawala pa. Yun.
Ito, nasaan na yun?
Yun. Ha? Hindi. Wala yung bulig. Dami nila dito, no?
Nawala.
Mga sampay.
Nadali pa yung kamay mo sa...
Nawala.
Sayang. May isa pang ano eh, sumibat eh.
Nakatakbo siya, no?
May isa pang sumibat. Ang laki.
Lalaki ng buntukin to, oh.
Nawala. Hmm, yun na. Yun na, hindi naabutan.
Wala.
<laughs> Takbo. <laughs> Grabe.
Nandito to.
Sayang. Yan na. Saan? Ay, nakabaon oh.
Oo. Ay, galing magtago.
Tago siya. Tingin sa.
Ang dami kasi ano dito tol eh. Tagas. Ayan, oh. Tagas.
Mm.
Yan pa yun. Meron pa yan dyan.